Narito na ang mahalagang balita mula sa PNA Headlines. Nangako si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga Negrense na patuloy itong tutulong sa taumbayang nangangailangan. Sa kanyang talumpati, tiniyak niyang patuloy ang whole of government efforts sa pagbibigay ng trabaho, suporta mula sa Estado at kabuhayan. Hinimok niya ang lahat na huwag mahiya at lumapit sa pamahalaan para matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang pagdalo sa trabaho sa Bagong Pilipinas Job Fair na ginanap sa Dumaguete City, Negros Oriental noong Huwebes. Sa proyektong ito ng Department of Labor and Employment at Department of Social Welfare and Development, nag-alok ng mahigit 1,700 trabaho sa tinatayang 3,000 benepisyaryo ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program. Binuksan din ang isang one-stop shop para tulungan ang mga naghahanap ng trabaho na ayusin ang kanilang mga clearance. Bukod dito, nagbukas din ng Kadiwa outlet para may mabilhan ang mga Negrense ng murang bigas, gulay at iba pang bilihin. Ayon kay Negros Oriental Governor Manuel Chaco Sagarbarria, mahigit 1 bilyong pisong halaga ng tulong na ang naipaabot ng gobyerno sa lalawigan. Nanumpa ngayong araw si Vince Dizon bilang bagong hirang na kalihim ng Department of Transportation. Nanumpa si Dizon bilang kapalit ni dating DOTr Secretary Jaime Bautista sa harap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Si Dizon ay dating Pangulo ng Bases and Conversion Development Authority at naglingkod bilang Deputy Chief Implementer ng National Task Force Against COVID-19. Dati rin siyang Presidential Advisor for Flagship Programs and Projects. Agad iniutos si Dizon bilang DOTr Secretary sa Toll Regulatory Board na suspindihin ang cashless na pangongolekta ng toll fee. Sa isang panayam, sinabi niyang kontra sa mahihirap ang cashless collection. Hindi anya kasi lahat ay kayang kumuha o mag-load ng RFID na kailangan para makaraan sa mga expressway. Dagdag pahirap din ito sa mga motoristang nakakaligtaan na mag-load ng RFID. Nakatakda dapat na ipatupad muli ang cashless at contactless collection sa ika-15 ng Marso. Makikipag-ugnayan naman si Dizon sa Metro Pacific Tollways Corporation at San Miguel na mga operators ng tollway para tiyaking handa silang ipatupad ng 100% ang contactless payment. Naunang ipinahinto ang cashless collection dahil sa mga teknikal na issue.
Magtutulungan ang Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity at ang Department of Information and Communications Technology na maghatid ng internet at iba pang digital technology sa mga lugar na naapektuhan ng bakbakan. Nagkasundo sina OPAPRU Secretary Carlito Galvez Jr. at DICT Secretary Ivan Uy na gamitin ang teknolohiya para maghatid ng kapayapaan at kaunlaran. Sa isang pulong noong Pebrero 18 na pag-usapan ang kakulangan ng teknolohiya sa mga komunidad na apektado ng mga armadong hidwaan. Ayon kay Galvez, malaking pakinabang ang makabagong teknolohiya tulad ng Wi-Fi sa mga komunidad sa kanilang pagpupursigi na magkaroon ng kapayapaan. Para naman kay Uy, mapapadali ng digital connectivity ang paghahatid ng edukasyon, e-commerce at pamamahala sa mga komunidad. Inaasahan ding mapapadali ang pagdadala ng mga serbisyo ng gobyerno lalo na sa mga dating rebelde at kanilang mga pamilya at mapipigilan ang pagkalat ng kahirapan at karahasan. Alinsunod ito sa layunin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tapusin na ang armadong rebelyon at magdulot ng pangmatagalang kaunlaran at kapayapaan. Inilunsad ng Department of Social Welfare and Development ang isang inisyatibo para makapag-bonding ang mga matatanda at mga bata at matuto sa isa't isa. Inilunsad ang proyektong Apo Ko, Kwento ni Lolo't Lola, Gabay ng Kabataan noong Huwebes sa Haven for the Elderly sa Tanay Rizal. Sa ilalim ng naturang proyekto, pangungunahan ng mga lolo at lola mula sa mga center ng DSWD ang mga aktibidad tulad ng storytelling kasama ng mga batang 4 hanggang 5 taong gulang. Bukod sa makakabanding ng mga matatanda, ang mga batang maituturing nilang mga apo, matututo rin sila ng makabagong teknolohiyang nakasanayan ng bagong henerasyon. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, kinikilala ng ahensya ang karunungan ng mga matatanda bilang yaman ng lipunan at gabay ng mga kabataan na pag-asa ng bayan. Para naman kay Tanay Mayor Rafael Tanjuatco, kapwa makakatulong ang proyekto sa mga matatandang naghahanap ng aktibidad at sa mga bata na tinuturuang umiwas sa sobrang paggamit ng mga gadgets. Umaasa ang DSWD na maging tulay ang proyektong Apo Ko na pagkasunduin ang mga nauna at susunod na henerasyon. Sa balitang business, tumaas ang koleksyon ng Bureau of Internal Revenue at Bureau of Customs noong Enero ng taong kasalukuyan. Sa isang Facebook post, sinabing umabot ang nakolektang buwis ng BIR noong Enero sa 350.6 billion pesos na mas mataas ng 13.7% kumpara noong nakaraang taon. Ang koleksyon naman ng Customs tumaas ng 8.1% Sa loob ng isang taon at umabot sa 79.3 billion pesos. Pinuri ni Finance Secretary Ralph Recto ang BIR at BOC sa pagtaas ng kanilang mga koleksyon. Ipinaalala ni Recto sa dalawang ahensya na kumpletuhin at ipatupad ang kanilang mga proyekto para maging digitalize ang kanilang mga operasyon. Samantala, taas babang presyo naman ng produktong petrolyo ang inaasahang mangyayari sa susunod na linggo. Batay sa 4 na araw na kalakalan sa Mean of Platts, Singapore, tataas ang presyo ng gasolina ng 40 hanggang 70 sentimos kada litro. Ang presyo ng diesel naman posibleng mag-rollback ng 10 sentimo kada litro o tumaas ng 20 sentimos. Habang sa kerosene, posibleng hindi gumalaw o baka tumaas ng 10 sentimo kada litro. Ayon sa Department of Energy, bunsod ito ng pangamba sa pandaigdigang merkado na maputol ang supply ng langis. Kamakailan lang ay sinalakay ng drone ang isang pumping station sa southern Russia. Nagbabalak naman ang mga bansa ng G7 na maghigpit ng price cap sa langis ng Russia habang patuloy ang pagpigil ng mga bansang kasapi ng OPEC sa produksyon nila ng langis. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Wilnard Barcelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.